Isa natin yung luya, bawang, sibuyas. Yan guys. Magluluto na naman tayo ng manok. Puro manok na lang tayo, baboy. Sabaw naman yan guys, sabaw. Ito ang aking manok. Yan. Ng konting magic lang guys. Yan. Pamintang powder. Yan. Dalawa lang kasi maanghang. Tsaka konting patis. Mamaya lagay natin yung cubes. Konting patis lang guys. Yan. Para magkalasa. Tapos, ilagay natin ang yan. Ayan. Tapos lagyan natin ng tubig yan guys. Mamaya na. Lagyan natin tubig guys. Yan. Lagyan natin ng sotanghon mamaya yan guys. Lagyan natin ng chicken cube. Yan. Takpan natin yan guys. Ayan guys, lagyan natin ng sotanghon. Yan, ang ating ulam ngayon, sotanghon na may manok at saka, ayan no, yung mais. Nilagyan ko ng mais kahit anong gulay lang dyan sa ref. Basta pwede ilagay natin. Sarap naman yan. Saka itong, yan, carrots. Para yung mga bata, kumain sila ng ganyan. Sabi ng anak ko, parang noodles. Kakain na tayo mamaya konti guys, pag naluto na yan. Marami na yung sotanghon, sabi ng asawa ko, konti lang daw. May sotanghon yan, oh. Luto na po yan ang aming ulam ngayon. Ayan. Sotanghon, tsaka manok, at tsaka, ayan o, sotanghon. At tsaka mais. Masarap yan guys. Kung anong mga gulay dyan sa ref natin, ilagay natin sa ulam natin, masustansya yan. Ganyan ginagawa ko yan. Yan, ayan o, sotanghon na may manok at saka mais. Maluluto na yan guys. Tsaka carrots. Diba? Sarap.
Dinamihan ko yung sabaw kasi masarap talaga may sabaw. Sarap siya, guys. So, lagyan natin to. Yan. Sibuyas na dahon. Pag sa Tagalog, sibuyas na mura. Yan. Ayan, luto na ang aking ulam. Ang aming ulam, kakain na kami. Ayan ang ulam namin, guys. Manok na may mais, saka sotanghon, carrots. Ayan. Kainan na po tayo. Sabaw lang ho yan. Pero maraming manok sa baba yan. Yan, manok na with sotanghon. Tsaka mais. Yan, thank you so much.